Isipin mo na lang na naghuhukay ka lang ng lupa tapos bigla kang makakakita ng isang bagay na sobrang kakaiba, sobrang dambuhala, na agad magbabago sa pananaw mo tungkol sa mga nilalang na minsang gumala sa planetang ito. Mula sa mga sinaunang karagatan na puno ng nakakatakot na mandaragit hanggang sa mga dambuhalang reptile na kayang hatiin ang isang pating sa isang kagat lang, ang mga fossil ay hindi lang basta tuyong mga buto. Isa itong paalala na minsan, ang mundo ay pinamunuan ng mga halimaw na magmumukhang alagang pusa lang ang mga pinakamabangis na predator ngayon. Ngayon bibilangin natin ang ilang nakakatakot na fossil na nagpapatunay na minsan ng pinamahalaan ng mga halimaw ang mundo. Pero bago natin simulan yan, huwag mo sana kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Noong 2007 sa isang minahan sa Germany, may mga minero na nakatagpo ng isang napakalaking kuko na agad kinabahan at na-excite ang mga siyentipiko. Mahigit 18 inches ang haba nito at nang suriin, nalaman nilang ito ay pag-aari ng isang sea scorpion na nabuhay mahigit 390 million years na ang nakalipas at itinuturing itong pinakamalaking arthropod na natuklasan. Batay sa laki nito, inestimate ng mga mananaliksik na mahigit 8 feet ang haba ng buong nilalang mula ulo hanggang buntot. Isa itong apex predator ng mga ilog at baybayin noon. Ang malalaki at matinik nitong mga paa ay perpekto para mangdagit ng isda, mas maliliit na hayop, at posibleng mga sinaunang amphibians na lumalapit sa pampang. Ayon sa mga fossil ng kauri nitong species, kaya rin itong maglakad sa ilog at lumangoy ng mabilis gamit ang buntot para gumalaw at mang-ambush. Isipin mo na lang na isang alakdang kasing laki ng kayak na dahan-dahang papalapit sa'yo sa tubig. Noong 2010 naman sa Kansas, may natuklasang kakaibang fossil ang mga paleontologist, isang kalansay ng dambuhalang pating na may malaking marka ng kagat. Una, inakala nila na isa ring pating ang umatake, pero hindi tugma ang pattern ng kagat sa alinmang uri ng pating na kilala mula sa fossil record. Bagkus, tumugma ito sa panga ng Mosasaurus hoffmanni, isang dambuhalang sea reptile na mahigit 50 feet ang haba. Madalas itong tawaging Sea T-Rex dahil sa matutulis nitong ngipin na parang kuno, perpekto para durugin ang buto at umatake ng mabilis, mapadagat man na malalim o mababaw. Ang fossil ay nagpapakita ng isang malinis na hiwa sa gitna ng katawan ng pating na ang ibig sabihin ay hindi ito nanghuhuthot lang ng patay na hayop. Aktibo itong nanghuhuli. Noong huling bahagi ng Cretaceous period, sila ang tunay na hari ng karagatan, nang tatanggal ng ulo ng kahit anong hayop na maglakas loob lumangoy sa malapit. Noong unang bahagi ng 1900 sa Idaho, USA, may mga minero na nakahanap ng kakaibang fossil, isang spiral ng ngipin na parang panghiwa ng lagari. Dekada ang inabot ng debate ng mga siyentipiko kung ano nga ba ito. May iba na nagsabing bahagi ito ng tiyan o hasang ng isang isda.
Sa kalaunan, natukoy na ito ay panga ng isang nilalang na tinawag na Helicoprion, isang shark-like predator na nabuhay mahigit 270 million years na ang nakaraan. Ang spiral na ito ng ngipin ay nasa ibabang panga at gumagana na parang conveyor belt na hinihila pababa ang biktima kada kagat, kaya't halos imposibleng makawala. Tinatayang lumalaki ito hanggang 20 feet ang haba, may katawan na idinisenyo para habulin ang biktima sa malalawak na dagat. Ang kakaibang panga nitong parang lagari ay hindi lang palabas. Isang matalim at eksaktong sandata ito para manghuli. Isa ito sa mga pinakakakaiba at nakakatakot na mandaragit noong panahon ng Paleozoic. Noong 2014, sa gitna ng disyerto ng Sahara sa Tunisia, natuklasan ng mga mananaliksik ang fossil ng Machimosaurus rex, ang pinakamalaking buwaya sa dagat na naitala sa kasaysayan. Ang nilalang na ito ay umabot ng mahigit 30 feet ang haba at may bunggo na lagpas 5 talampakan ang lapad. Pero hindi tulad ng mga modernong buwaya na may matutulis ng ngipin, ang mga ngipin nito ay makakapal at mapurol. Idinisenyo para durugin ang matitigas na shell ng mga pagong at mga nakabaluting reptile sa dagat. Nabuhay ito mahigit 130 million years na ang nakalipas sa mabababaw na baybayin, kung saan inaabangan nito ang biktima mula sa ilalim ng tubig na parang modernong buwaya, pero mas malaki at mas nakamamatay. Batay sa mga fossil, napakalakas ng panga nito at kaya nitong tiisin ang napakalaking puwersa ng kagat. Malamang, ginamit din nito ang mahabang buntot para biglang sumugod sa mabilis na biktima. Sa laki at lakas nito, halos wala na talagang makapipigil at ito ay isang tunay na apex predator ng kanyang panahon. Noong 2018 naman sa Utah, natuklasan ng mga paleontologists ang halos kumpletong kalansay ng isang mabagsik na mandaragit, ang Utahraptor. At para sa kaalaman mo, halos mukhang laruan lang ang Velociraptor ng Jurassic Park kumpara rito. Ang Utahraptor ay umaabot ng 23 feet ang haba at halos isang tonelada ang bigat. Ang pinaka nakakatakot dito ay mayroon itong mga kuko na hugis karit, mahigit 9 na pulgada ang haba at dinisenyo para tagpasin ang biktima sa isang hampas lang. Pinaniniwalaan ng mga siyentipiko na nangangaso ang mga ito ng grupo at tinatarget ang mas malalaking hayop kaysa sa kanila. Ang mga ngipin nito ay matatalim at may serasyon, perpekto para punitin ang laman. Mayroon din itong matitibay na mga paa na nagbigay rito ng bilis para maka-ambush. Nabuhay ito noong unang bahagi ng Cretaceous period at tunay na namayani bilang isa sa pinakamabangis na predator sa lupa. Isipin mo na lang na tahimik itong makakastalk tapos bigla na lang aatake ng eksakto. Noong 2013 sa Patagonia, Argentina, nadiskubre ang isa sa pinaka-extraordinary fossil site na nahukay kailanman, isang napakalaking libingan na puno ng mga batang plesiosaur. Ang mga hayop na ito ay mahahabang leeg na reptile sa dagat na nabuhay mga 85 million years na ang nakalipas. Ang mga adult ay lumalaki ng higit 40 feet, habang ang leeg lang ay pwedeng umabot ng 20 feet ang haba.
Ginagamit nila ito para umatake ng isda at pusit mula sa mga anggulong hindi inaasahan habang nakatago ang katawan sa ilalim ng tubig. Ang kanilang matatalim at payat na ngipin ay perpektong pangdakma ng madulas na biktima. Katulad ng mga balyena ngayon, pinaniniwalaang bumabalik sila sa mabababaw na lawa para manganak at palakihin ang mga supling sa mas ligtas na lugar. Ang fossil site na ito ay nagbigay ng bihirang sulyap sa iba't ibang yugto ng paglaki ng mga dambuhalang ito, mula sa mga bagong silang hanggang sa paglaki na. Noong 2016 naman mula sa baybayin ng Norway, natuklasan ang mga labi ng isang halimaw sa dagat na binansagang Predator X. At sa pangalan pa lang, alam mo nang hindi biro ang hayop na ito. Nabuhay ito mahigit 150 million years na ang nakalipas at umaabot ng higit 40 feet ang haba. Ang panga nito ay may kagat na 4 na beses na mas malakas kaysa sa T-Rex. Ayon sa mga fragment ng bungo, mayroon itong ngipin na kasinlaki ng saging na ginawa para punitin ang laman ng malalaking hayop, kabilang ang iba pang reptile sa dagat at dambuhalang isda. Naniniwala ang mga eksperto na kaya nitong lumangoy ng mabilis at umatake bigla, isang perpektong ambush predator. Ang streamlined na katawan nito ay tumulong para lumusot ng tahimik sa dagat bago sumalakay ng napakabilis. Sa laki, bilis at panga nitong nakakabasag buto, halos wala itong kakumpetensya sa karagatan. Noong 2003 naman sa Argentina, natuklasan ng mga paleontologist ang bungo ng Kelenken, ang pinakamalaking terror bird na nadiskubre sa kasaysayan. Tumataas ito ng halos 10 feet at kahit hindi ito marunong lumipad, isa itong mabagsik na mandaragit na gumala sa South America, mga 15 million years na ang nakalipas at matagal nang naglaho ang mga dinosaur noon. Ang tuka nito ay halos 2 talampakan ang haba, matalim at nakakurba, at kayang magbigay ng isang bagsak na sapat para butasin ang mga buto o durugin ang bungo ng biktima. Kaya nitong tumakbo ng hanggang 40 miles kada oras at umaasa, hindi lang sa laki kundi sa bilis, liksi at eksaktong pag-atake. Noon, ang mga terror bird ang nagsilbing apex predator sa kanilang tirahan, nanghuhuli ng mga mammal at reptile na walang ibang panlaban sa kanila. Ang mahahaba nilang paa ay dinisenyo para sa mabilisang habulan sa malalawak na kapatagan, habang ginagamit naman nila ang matutulis na kuko para pigilan at pabagsakin ang pumupuslit na biktima. Pinapatunayan ng Kelenken na hindi mo kailangan ng matutulis na ngipin o dambuhalang kuko para maging pinakamapanganib na hayop. Dahil sa kombinasyon ng bilis, lakas, at isang nakamamatay na tuka, kayang sakupin ng mga ito ang buong kapaligiran. Noong 2007 naman sa isang liblib na isla sa Arctic, nakadiskubre ang mga siyentipiko ng fossil ng isang dambuhalang amphibian na nabuhay mga 270 million years na ang nakalipas. Ang halimaw na ito ay umaabot ng halos 26 feet ang haba at ang bungo pa lang ay higit 5 talampakan. Para itong buwaya kung titingnan pero mas nakamamatay. Mayroon itong matutulis at mahahabang ngipin na kayang dumakma at lumamon ng malalaking biktima ng buo. Namuhay ito sa mga latian at ilog, tahimik na nag-aabang hanggang may mabiktimang lumapit bago biglang umaatake mula sa ilalim ng tubig.
Sa panahong iyon, ito ang tunay na river monster. Ang mahaba at makisig na katawan, malakas na buntot, at napakalaking ulo nito ay nagbigay rito ng kalamangan para dominahin ang mga sinaunang wetlands. Anumang hayop ang pumasok sa teritoryo nito ay halos siguradong magiging hapunan. Noong 2014 naman sa Patagonia, Argentina, natuklasan ang fossil ng Patagotitan mayorum, ang pinakamalaking dinosaur na natagpuan kailanman. Ang dambuhalang herbivore na ito ay tinatayang umaabot ng 122 feet ang haba at may bigat na halos 70 na tonelada. Ang mga buto ng paa nito ay mas matangkad pa kaysa sa tao at ang mga vertebrae ay kasinlaki ng isang sofa. Isipin mo na lang na para kang tumatabi sa isang gumagalaw na skyscraper kapag dumaan ito. At kahit isa itong herbivore, nababago nito ang kapaligiran sa pamamagitan ng simpleng pag-iral. Ayon sa mga fossil, napakalakas ng mga paa nito at may dambuhalang buntot na posibleng gamit para sa balanse o pantaboy sa predator. Dahil sa napakahabang leeg, kaya nitong abutin ang pinakataas ng mga puno at lumamon ng napakaraming dahon araw-araw. Karaniwan silang naglalakbay ng pangkat-pangkat at malamang ay binabago nila ang tanawin habang naglalakad, dinudurog ang mga halaman at nagbubukas ng espasyo para sa mas maliliit na hayop. Para sa modernong tao, mahirap isipin ang ganitong kalaking hayop na gumagala lang sa paligid. Ang makakita ng isang Patagotitan na gumagalaw sa harapan mo ay siguradong kamangha-mangha, pero kasabay din ay nakakatakot.